Bakit mahalaga ang pagkuha ng propesyonal na arkitekto at inhinyero sa iyong proyekto sa Pilipinas? Ang pagkuha ng lisensyadong arkitekto at inhinyero ay hindi lamang alinsunod sa National Building Code of the Philippines, kundi isang matalinong hakbang para matiyak ang kaligtasan, tibay, at kahusayan ng iyong proyekto. Sa pamamagitan ng kanilang teknikal na kaalaman, siyentipikong prinsipyo, at malikhaing diskarte, nakakasiguro ka na ang disenyo ay matibay, praktikal, at pangmatagalan, gamit ang eksaktong structural computations, pagsunod sa zoning at permit regulations, at makabagong teknolohiya gaya ng BIM, Building Information Modeling, naiiwasan ang mga pagkakamali at abala sa konstruksyon. Bukod dito, nakakatipid ka sa gastos, oras, at nababawasan ang panganib sa buong proseso ng pagtatayo. Tinitiyak din nila ang tamang paggamit ng espasyo, kalidad ng materyales, at angkop na disenyo para sa klima at lokasyon ng proyekto. Makipag-ugnayan sa Leigh Design Studios.